Mayong adlaw sa tanan, tingbalik na po sa klase, supposedly sa mi aging adlaw ra ni siya magikan for Cebu. But things happen nga imbis mangandam na siya sa yung mga gamit pag abli niya sa yung malita, di man gyud ilaga nga nakasulod nga namatay og nabaho. So kinahanglan nga usbon og laba ang yung mga gamit maning nalangay. So padomi sa tubigo naghatod me. Niap yep. para comfortable pud kay daghan siyang mga bag gamit ning hapit me earning ning drop by me sa McDonald's for lunch. So karon padung na mi sa peer for check and nila amog yung gihatod kay daghan kayo sila bag nga gidala para dilit na sila maglisod ba kay karong panahon na ba ya kalit-kalit bitang uwan so amo na okay. lang yung gi decisionan nga ihatod na mo karon sa tubigon. So, nami karon sa Tubigon Pier. ang as silang gihatod gud Hangto sa pag check and para sure nga dili sila maglisod nga mag bit bit ani mga dagko bag nga daghang bags kay ingon ani mag unique kada sugod so sa klase eh, daghang dala nga bags kay magdala man lagi na mga gamit niyan, ini pa uli during the sim break para malambahan ugang uban pod para ibilin or mailisan nila labi na natubuan na so padulong na ni sila mag check in sama so, ni palibot sa Tobigon Pier nindot kayong panahon pero kalit-kalit bitaw nga mo one pero caro nindot kayong panahon kay dili init And it's cloudy, nindot kayong langit ng awon. So, padong na sila mag-check-in. Amawag um, oh, yung gihawat. Huh? Kaya yun yung anig yung nga ginikana, no? Yung anig yun yung inahan nga. Kung huh? mag-hatod, magani hapit na lang yun. i hangtud hangtod sa ilang lingkuran na sa bark bar So, padong na po niya yung pauli, ani. Eh, medyo nagdali, may na po nga. Tambal sa mercury. Kaya asthmatic man ko, no? So, nahutlan kong tambal kay in ba umataki na ako dayo yung main ng mga tambal or magamit para ma-relief ang ako ang asma. So, <laughs> gikan sa pharmacy, dire-diretsyo na may pauli. kay medyo late na po niya ni Mga almost 3 p.m. na siguro ni. Kaya na late mi kay Gihuat pa na mga makalukatag tiket, gihuat pa na mga molarga, Ang larga sa barko is 1.30 p.m. Eh. Amo pang gihwot. So, while nga naghuat sa schedule sa barko nga molarga, ning, ning drop by man me, ning tambay mi sa McDonald for lunch. Or after sa McDonald, ning balhin mi sa Altoras. Kay mo nag-crave ko ganang tamis, kay mo rang kikabuhi, bitaw ko. Kay bitang magsakay, tagsakyanan, kabuhi on ko. Dagaton ko ba? So medyo makatabang kung mukha ang kong tamis tamis. So dito may nagpalit mi og mga sweets. O kaya may mga sago. Kay moangay ko na kay mo mawala akong kabuhi ana. So karon paduong na po may anay pa uli. Money struggle bitaw ka gikan sa bakasyon. Nga manguli ang ato ang mga anak. O mamalik na po sila sa klase. Nga yeah, mo stay na po dito dugay-dugay kay maguha at napudog taas nga bakasyon para makapaulit tungod sa kalayo. Layo ba yan si Buu buhol? So mingaw, makamingaw, kaayo uh, nga morang naanad na ka nga naa sila.